Dito nga mga yahh, maaga akong gumising dahil ngayon na ang pop dance namin mga yahh. Ang oras nga dyan ay 5:30 ng madaling araw mga yahh. Bumangon na nga ako dyan para magtupi ng aking higaan mga yahh. Pagkatapos kong tanggalin yung tali ng mga kulambo dyan mga yahh, eh kumain na ako mga yahh. Sorry sa boses ko mga yahh, sinisipon kasi ako mga yahh. Tapos kong kumain dyan mga yahh, ginamit ko na ang aking powers para magpalit ng damit mga yahh. Pagkatapos ko magpalit ng damit mga yahh, umalis na ako kaagad mga yahh.
Pupunta na tayo mga yahh.
Andito na pala kami sa school mga yahh.
6:58.
Pagdating namin sa school mga yahh, eh, nag-practice lang kami ng kaunting sayaw mga yahh, tapos umuwi na din kami mga yahh. Hindi na as in na umuwi mga yahh, yun uuwi lang kami para kumain mga yahh. Nakarating na kami sa bahay ng aking classmate mga yahh.
Tignan mo ngayon suot ko. Beng, beng. Pumapalagian. Pumapalagian. Tara natin sa loob.
Pagkatapos ko magpa-pogi points dyan mga yahh, pumasok na ako sa bahay ng aking classmate para kumain mga yahh. Kumakain na pala kami dyan mga yahh. Noodles at preska tuna nga pala ang ulam namin dyan mga yahh. Pagkatapos namin kumain dyan mga yahh, eh, nagpatulong sa akin yung classmate ko mga yahh para gumawa ng kanyang props mga yahh. Ang gagawin ko dyan na props mga yahh, eh, regalong walang laman mga yahh.
Kaya, oh yan, tapos ko na. 10 minutes akong gumawa ng ganito. 10 minutes na oras. Ito.
Pagkatapos kong gumawa ng regalo ni Ralph dyan mga yahh, eh, nagpahinga muna ako dyan mga yahh.
Pupunta na kami mga yahh. Good luck sa amin mamaya mga yahh. Kapit kasoy. Yun.
Pupunta na kami sa sentro mga yahh, kaya kinuha ko na yung mga props na gagamitin namin dyan mga yahh. Ang oras nga pala dyan ay 2:30 ng hapon mga yahh. Nilagay ko na yung mga props namin sa likod ng van mga yahh. Nakasakay na kami lahat sa sasakyan mga yahh, kaya umalis na kami mga yahh. Kinakabahan nga yung puso at heart ko mga yahh.
Ilaban nyo lang ta.
Nadaanan nga namin yung malaking estatwa na eagle mga yahh. Nadaanan nga namin yung bagong open na Jollibee mga yahh. Malapit na nga pala kami dyan mga yahh, kaya kinakabahan kami mga yahh. Nakarating na nga pala kami mga yahh. Ang oras nga pala na dumating kami dyan mga yahh ay alas 3 ng hapon mga yahh. Bumaba na kami mga yahh. Pagkatapos mga yahh, ay kinuha na namin yung mga props namin para ibaba namin mga yahh. Pagkatapos namin ibaba yung mga props na gagamitin namin mga yahh, ay nagtambay muna kami mga yahh. Habang nagtatambay kami dyan mga yahh, ay may nag-utos sa amin na bumili ng burger mga yahh. Kaya bumili na din kami ng burger namin mga yahh.
Gumatang ka pay gayam may sa dangan. Oh. Hungarian sausage, 65 pesos.
Habang naghihintay kami ng mga order namin mga yahh, nag-ML muna ako mga yahh. Naluto na pala yung mga order namin mga yahh, kaya kinain namin yung isa dyan mga yahh. Tagi 48 nga yung in-order namin na burger mga yahh.
Nagugutom na kami ya. Kain muna kami ya.